Noong unang panahon, sa isang malayong nayon, may nakatirang isang mag-inang ulila na. Ang ina ay si Aling Rosa, isang masipag at mapagmahal na nanay. Ang kanyang kaisa-isang anak naman ay si Pina, isang dalagitang napakaganda sana, subalit kilala sa buong nayon sa kanyang katamaran. Lahat na lang ng iutos ni Aling Rosa ay tinatanggihan ni Pina. Palagi niyang idinadahilan, "Hindi ko po makita," kahit nasa harapan na niya ang hinahanap. Isang araw, nagkasakit ng malubha si Aling Rosa. Dahil hindi siya makabangon, napilitan siyang utusan si Pina na magluto ng lugaw. "Pina, anak, pakiluto mo naman ako ng lugaw. Nasa kusina ang bigas at ang sandok ay nasa tabi lang ng palayok," pakiusap ng ina. "Inay, nasaan po ba kasi? Hindi ko po makita," sigaw ni Pina mula sa sala habang naglalaro pa rin. Paulit-ulit na itinuro ni Aling Rosa kung nasaan ang mga gamit, ngunit paulit-ulit ding sumasagot si Pina na hindi niya ito makita. Sa sobrang sama ng loob at pagod, napasigaw ang ina sa galit, "Naku, Pina! Sana itubuan ka ng maraming mata para makita mo na ang lahat ng bagay at hindi ka na tanong ng tanong." Dahil sa bigat ng karamdaman, nakatulog si Aling Rosa. Pagkagising niya, wala na si Pina. Hinanap niya ito sa buong bahay, sa buong bakuran, pero wala kahit anino ng kanyang anak. Nag-alala ng husto si Aling Rosa. Lumipas ang mga araw, magaling na siya sa kanyang sakit, ngunit lungkot ang pumalit dahil sa pagkawala ni Pina. Isang umaga, habang naglilinis siya sa bakuran kung saan huling nakita si Pina, may napansin siyang isang kakaibang halaman. Ito ay may berdeng dahon na tila korona at ang bunga nito ay kulay dilaw na may tila maraming mata. Biglang naalala ni Aling Rosa ang kanyang huling sinabi sa anak. Sa sobrang pagsisisi, napaiyak siya at niyakap ang halaman. "Pina, anak ko, patawarin mo ako." Mula noon, tinawag niyang Pinya ang halaman bilang pag-alala sa kanyang nawawalang anak. Nagsilbi itong aral, hindi lang kay Aling Rosa kundi sa lahat. Ang pagiging masunurin ay mahalaga at dapat isapuso ang bawat salitang binibitawan, lalo na kung galing sa isang magulang. At iyan ang Alamat ng Pinya. Nawa'y may napulot kayong aral sa ating kwento ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang mga kwentong bayan. Maraming salamat sa panonood.